Wala, wala talaga ako.
Alam mo yung Jobert, kaya, kaya ko ipagpaba, ipagpalit lahat, lahat para lang sa'yo.
Oy!
Skip pustiso mo. Pagpapalit mo yung pustiso mo.
Alam mo yan, Jobert, promise, kaya ko, kaya ko, kaya, kaya ko. Kasi yun ang ki- kahinaan ng puso ko.
Tanggalin, tanggalin mo nga pustiso mo kung mahal mo si Jobert. Ay, nakanante siya, mahal niya si Jobert.
Oh, diba? Alam mo yan.
Mahal na mahal mo si Jobert.
Diba?
Palakpakan.
Alam mo yan.
Mahal na mahal ko si Jobert. Sobra, sobra.
Huwag ka, may aura tayo sa Batangas.
Jobert, ikaw lang nagmahal.
Kailan?
Ito ni Alvin.
Ik- ikaw lang minahal ko ng ganto.
Kailan?
Saturday.
Since high school.
eleven, eleven.
This Saturday?
Pero hindi, alam, tanggap ko naman sa sarili ko na hindi mo ako mahal.
Next Saturday. Oh, next Saturday.
Hindi mo
Gora ka, te.
Sasak, ano nakuha?
mabibigay sa akin lahat, di ba?
Huwag mo ko ano yun, Angel, ha?
Bongga yun, te. Bonggahan yun.
Oh, sige, try ko. Naku, anong itatry?
Bonggahan yun, te.
Oh, sige na nga, go na nga. Go ka na dyan,
Pero,
Bonggahan yun.
ha? Bonggahan yan.
Putang ina lumihi, paano kung ihi
Bonggahan yun, te.
Alam mo yan.
dyan?
Ah, ah, sa Batangas, be.
Hail! Hail!
pero masayang masayang masaya masaya ako.
Nararanasan ko maging Diyosa.
Dahil natutunan ko kung sino si Louie.
Gin na may tubig lang.
Alam mo yun?
<laughs>
Na magkaibigan lang tayo.
Putang ina, pinapromise ko.
Alam mo yun, magiging masaya tayo bilang magkaibigan.
Alam mo yung G, G na yung panglolo?
No, ano. Ah!
Pero sana yung pagiging magkaibigan natin,
twenty-three oh five pala. Sorry,
Be,
kung alam mo yun,
oh five pala.
na-experience ko yun.
yung pagiging magkaibigan natin sana, sana forever.
Louie, pera ako ng ano, limang piso. Bibili lang akong
Ha?
Pakinggan mo lang, huwag mong papatulan.
yosi.
Magiging, ano yung pagiging magkaibigan natin forever?
Ay, babayaran kita sa Friday, twenty. Swear.
Sa, Jobert, sana pag ten yata to eh.
<laughs> Ayan ka sa ganyan, Ring.
Jobert. Oh!
Sabi sa mga siya.
Jobert, yung pagiging,
Lalaki.
Kaunti na lang.
hindi kasi hindi ka
Sige na.
Nag-enjoy doon na ako eh.
naman nakikinig eh.
Nahihilo ko na.
Lang tayo chaser, oh!
Feeling ko
Nakikinig nga.
Lang tayo chaser!
nakikipaglaro ka lang.
Push! Ay!
Mahal na mahal kita, Sibyl, dahil sa ginagawa mo.
Yung pagiging magkaibigan natin,
Tangina ka eh.
Kamusta ako?
Jobert, sana tandaan mo.
Bakit umuulan, punyeta?
Ay, hindi. Sorry, laway ko yan.
Hindi rin ako mag...
<laughs> Alam mo naman ako eh, no?
Nainom mo.
Next time sa, sa amin sa bahay ko na mag-iinuman.
Di ba si Joe?
Mahal na mahal kita, Jobert.
Hail?
Forever.
Siyagay ka pa?
You're not allowed any.
Hail?
Oh.
Mahal, mahal, mahal.
Ha?
Mahal, mahal.
Oh, siyagay muna, Louie.
Kakatapos ko lang.
Oh.
Ay, gago! <laughs> Si Jobert kakatapos lang eh.
Tangina mo, sinasaktan mo si
Si